Formal nang isinabatas ang Republic Act Number one two three zero four na layong mabigyan ng pantay na akses ang mga Pilipinong Muslim sa mga Sharia court sa bansa. Bilang pangunahing may akda ng batas na ito, labis naman ang pasasalamat ni Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong. Si Julian Bunag live para sa mga detalye mula sa Batasang Pambansa. Julian?
Princess, problema sa accessibility sa mga Sharia courts ang pangunahing nakita ni Representative Zia Alonto Adiong para isulong ang R A one two three zero four. Sa tulong ng batas na ito, magkakaroon na ng pantay na access ang mga kapatid nating Muslim sa pamamagitan ng digitalisasyon at pagpapalakas pa ng legal support services para sa kanila. Inaamyendahan ng batas na ito ang R A nine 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 seven o ang National Commission on Muslim Filipinos o N C M F Act of two thousand nine. Isang digital platform para sa paperless filing ng pleadings at iba pang submission sa korte ang isusulong sa ilalim ng batas na ito. Sa pakikipagtulungan ng Philippine Statistics Authority at Department of Information and Communications Technology. Mandato rin ng batas na ito na makipagtulungan ng N C M F sa P S A sa pagsasagawa ng census sa populasyon at statistical data sa mga kababayan nating Muslim sa national, regional, provincial, city at municipal levels sa bansa.
Pag wala kasing ang masyado accessibility, of course, yung dispensation ng justice para sa ating mga kababayan na Muslim ay limitado. So itong batas na ito uh, ay magpapalawig doon sa access, no, sa access ng lahat ng mga ating mga kababayang Muslim na not necessarily na pupunta sila physically, but even they can they can send and they can transmit their pleadings.
Ayon kay Representative Adiong, ang balakid na malalayong Sharia courts at kakulangan ng korte sa bansa ay binawag ng batas na ito at pinalawak pa sa tulong ng digitalization means sa bansa.
Kung pwede po kung ano yung mga klaseng mga kaso or kung gusto, gusto nilang mga mag-avail ng anong services na po pwedeng ibigay sa kanila ng ng Sharia courts in terms of inheritance, in terms of uh, yung yung na-allow ng under the ten P D ten eighty-three, yung Muslim Personal Code, ay po pwede po nilang magamit ito or mag-access uh, po sila sa mga services.
Aniya, bagamat nasa minority community ang mga Muslim, hindi ito nangangahulugan na ganun din ang ipagkakaloob na serbisyo sa kanila. Napakahalaga aniya ng batas na ito para maisulong ang inklusibong pamamaraan ng pamamahala ng gobyerno sa bansa at mailapit pa ang serbisyo ng gobyerno sa mga Pilipino. Isa rin aniya sa mga babalikan niyang isulong ngayong twentieth Congress ay ang Islamic burial sites na layong hindi mahirapan ang mga kapatid nating Muslim sa paglilibing ng kanilang mga mahal sa buhay.
Para hindi po ma- masyadong mahirap sa kanila to, to transport the cadavers. Kasi alam po natin under Islamic uh, tradition, kailangan within twenty-four hours upon the death of the person, kailangan may libing po yan. So ang nagiging challenge po natin is yung mga, mga kapatid nating Muslim na naninirahan sa malalayong lugar, nagkakaroon po sila ng problema to transport uh, the cadaver. So
Princess, isa nga sa mga nilook, nilulook forward ngayon ni Representative Adiong ay ang papalapit na first regular B A R M election sa darating na August, uh, October thirteen. At hangad nga niya na magkaroon ng isang malinis, tapat at mapayapa na eleksyon sa pakikipagtulungan at koordinasyon nga ng COMELEC officials at mga kapulisan. Mula rito sa Kamara para sa Totoong Balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.
Maraming salamat, Julian Bunag.